Ulit tayo, guys. Haha. Harvest malala. Lapu-lapu. Good size. Whew! Whew, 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 whew. Whew. Yun. Maabot.
Karga.
Maabot, guys.
Karga ng gamit, guys.
Para sa mga pogi. <laughs> Guys, papunta na kami sa main spot. Ayan na, oh. Yay! On. Nakadali tayo agad, guys. Si J Mandraga TV, ayun oh. Yun, fish on. May pang ano na tayo, guys. Kilaw. Panalo. <laughs>
Guys, pagkatapos nito, mga hold up kami ng
<laughs> Gandang buena mano.
Happy birthday.
Happy birthday. Buenas, buenas ang birthday. Ayan na, ayan na, ayan na. Uy, malaki. Ayan na, ayan na, malaki. Batala, ang laki oh. Op.
Birthday ni Jam yan.
Birthday ni Jam yan. Yun oh, laki oh. Oy! Hey! Woo, laki oh.
Birthday!
Alright. Woohoo! Laki. Panalo, laki. Coco. Woo, shooting ni Coco, guys. Woo! Batang Quiapo. Woo! Hey! Shooting nila Coco, oh. Woo! Karera sila ng ano, jet ski sa Kalam. Naiwan si Coco. Bigay. Bigay na bisugo. Yan o guys, fish on. Bigay bisugo. Ayan na. Ano po. Good morning mga idol. Dito na tayo ngayon sa ating spot. Sa aming mga tropa, may birthday boy. Ayan o, Boss Jam. May mga tropa, magkakasting kami ngayon dito. Tingnan natin ano madaway natin. Nakadali na si J Mandragat TV ng Batalay. So tayo, magta-try tayo mag-casting ng mino muna. Mamaya na tayo mag-soft bait. Sana makadami. Fish on. Ay, natanggal. Oo, natanggal. Lapu-lapu. Sayang naman. Sira kasi itong ano eh. Hook ko. Sayang. Tanggal, guys.
Oh, meron. Meron yan. Angat me. Tol, angat me bagya. Ing rod mo. Sumabi ya pag ano. Pwede na mag-soft bait yan pag walang dawi. Pag walang dumadawi sa lure, ano, soft bait, pwede. Yung 3 grams. Huwag me makipapalbog. Huwag mong papalubugin masyado. Sayang ano ko. Palit mo niya itang metong, tang dati. Top fish sa kanya, pwede ang top fish ing akwa na. Top fish. Sayang totoo. Sayang yung dawi ko. Palitan ko yung ano ko. Oh, yun, diretso mo. Angat mo konti, angat mo konti. Yun ang birthday boy. Laki, oh. Nice. Oo, ang ganda yan.
Thanks.
Alright. Comment down, oo. Ito. Lapu-lapu. Alright. <laughs> Hihi. Size. Good size lapu, guys, oh. Ulit tayo, guys. Haha. Harvest malala. Lapu-lapu. Good size. Whew! Whew, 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 whew. Lapu uli. Hi. Uy. Good size lapu, guys. Hataw tayo ngayon. Harvest malala. Woohoo! Yan, guys, good size lapu na naman. Hihi. Oh, alright. Whew. Good size lapu-lapu.
Fish on, sinabit. Oh, palalay tayo at madulas. Sayang, baka makawala. Ang bato-bato yung ano ko. Sayang yan. Natin papakawalan. Oh. Oh. Madulas yung mga bato dito. Madulas na tayo, kaya dahan-dahan. Sayang to, sayang. Oh. Uy, natanggal. Ito. Lapu-lapu. Alright. <laughs> Yee-hee. Size lapu, guys, oh.